So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, singit ko lang tong huling battle sa 1 minutes, no? Kasi ito yung hindi pa natin na-review or naiwan natin. So, akala ko 10 battles yung 1 minutes batch 3, Luzon batch 3, pero 9 battles lang pala yun. So, ito yung naiwan, no? So, yung 8 battles dito is na-review na natin. Then, ito yung pang Sham, Val versus Aztec. So, ito, no? Hindi natin patatagalin to para after nito makaisa tayo. At pasok tayo sa ano, sa mga request nyo, no? Kasi as sabi ko nga sa inyo, promise ko sa inyo, November 1 onwards, pasok tayo sa mga request videos. Pero nag-upload kasi, 'di ba? In-upload yung Sinyo versus Shernan, which is na-review na natin at uploaded na rin yun sa channel natin. Then itong Val versus Aztec is naiwan natin to, kaya di ko na naisingit nung October kasi habang gumagawa ko ng content nung October is saka to na gano eh, saka to na upload eh. So ano na eh, naka scheduled na yung mga yung mga battles na re-review ko sa mga magdadaang araw that time. So kaya ito naiwan to. Okay, so ayun. Huwag natin patagalin. 1 minutes, Val versus Aztec. First time ko sila makapanood and yun, tingnan natin kung sino panalo dito.
Aztec.
<clears throat> Yo, yo, dinig, dinig. Yo. Ang sarap sa pakiramdam. Nung nag-message sa akin si Sir Aric,
Si Val, I don't know if si Val ba yung nasa One Up, 'di ba? Hindi ko alam.
sabi niya, "Tek, bakante ka August 3?" Oo naman, sir, matik. Nung nalaman kong ito makakalaban, di man lang ako nagpanik. Ngayong nasa eksena na tong agila, makikita niyo kung paano mandagit. Game! Yeah. Isa rin ako sa naghintay sa pagkakataong to. Parehas lang tayo ang kaso kabiguan yung sayo. Kung inaakala mong ito na yung break mo, nagkakamali ka nako, kaya ka lang napadpad dito para makapag-sample ako. Tangina, Guimba represent! Hindi lang basta pangalan ang aking dala. Alang-alang sa lugar ko, sa kamay ko, mamamaalam ka. Ano, dikdikan ba ng husto? Tingin mo makakasabay ka? Hindi ako ang iyong petsa de peligro, tutuluyan kita! Tangina, harapin kung anong nasa harap mo. Ano mang balakid o pagsubok, huwag kang umiwas o tumakbo, paalalang huwag mong susundin ngayong ako ang nasa harap mo. Tangina, 16 lines.
Okay, so 58 seconds, no? Disiplinado rin si Aztec dito. Pero medyo nakulangan ako doon. Mamaya na tayo mag-comment. Ano na natin. Isabay na natin. Okay, game.
Yo! Yo! Pakinggan natin!
Yo, FlipTop, what's up? Yeah! Ako pala si Val, Batang Leyte, nire-represent akong Baguio. Marunong pala ako mag-bars at nasa dugo ko na mag-rap at may pagka medyo konting ambisyoso ako. Trip ko manapak ng panga, magpatulog ng kalaban, lyrical o physical sa laro. Gagawin ko lahat para sa panalo at kung kailangan ko maging brutal, di ako magdadalawang isip na maging. At itong Val versus Aztec, sino ba yung puke ng inang Aztec? Ipapakilala ko sa inyo. Fuck you, probinsyano, taga Nueva Ecija, ang pango ng ilong mo, amoy sibuyas ka pa, Smugglaz wannabe. Pang-aram
Tang ina. Dat pala sinabi ko na kanina. Hindi ko kasi sinabi kanina eh. Kasi akala ko, or ang plano ko is sa second round ko na sasabihin. No, sa second round ko na sasabihin, papakinggan ko muna yung second round ni Aztec kasi nga first time ko nga siya mapanood. So ayoko naman mag-conclude sa ano, 'di ba? Sa first round lang. Pero wala, nasabi ni Val dito, pakinggan nyo ah.
Aztec, sino ba yung puke ng inang Aztec? Ipapakilala ko sa inyo. Fuck you, probinsyano, taga Nueva Ecija, ang pango ng ilong mo, amoy sibuyas ka pa, Smugglaz wannabe.
Smugglaz wannabe. So actually, real talk, nung round ni Aztec kanina, gusto ko nang mag-comment na parang naririnig ko si Smugglaz sa kanya kung paano siya mag-deliver ng verses, ng lines, kung paano niya i-perform, no, yung buong round niya. Then yung gestures niya, no. Actually, dalawa nga yung nakikita ko sa kanya. So, to real talk, dalawa yung nakikita ko sa kanya. Una, si Smugglaz. And sabi ko nga, feeling ko, eh, sabi ko parang naririnig ko si Smug kay Aztec. Pero hindi ko muna yung sinabi kasi sabi ko baka since first time ko siya mapanood, baka ano lang, baka alam mo yun. Then plano ko sana sa second round kung ganun pa rin yung ano ko, yung take ko doon sa delivery niya, doon ko na sasabihin. Kaso naunahan ako ni Val. Sinabi na niya dito na Smugglaz wannabe. Then yung pangalawa naman, katunog rin siya ni Bis, ni Vicente. So, yun, Smugglaz and Vicente ang naririnig ko sa kanya mag-deliver. Okay? So, sa sulat, mamaya natin sabihin, mamaya natin pag-usapan yung sulat, yung writtens na dala ni Aztec. Pero, napapost lang talaga ako dito. Napapost lang talaga ako dito dahil sa linya ni Val, no? So, yun lang, no? So, pakinggan natin.
Fuck you, probinsyano, taga Nueva Ecija, ang pango ng ilong mo, amoy sibuyas ka pa, Smugglaz wannabe. Pang-aramal itong ratrat ko sa'yo pang watos eh. Matandang gurang na di pa nagkaka-girlfriend, mag-ingat kayo mga girls, baka to sa ground mag-sick. At gusto mo pala magpakitang gilas, di ba taga Guimba Nueva Ecija ka malapit sa Cabanatuan? Dapat nagdala ka sana ng longganisa, sweet chili garlic at kangkong chips. You whack bullshit!
Hoy, Eric Cuenco! Sarap mo di kalibre 47 sa likod, Kirilenko. Kung gusto mo gumawa ng pangalan, dumiretso ka sa Recto, doon ka mag-invento. My raps are never plain. Lagi to may extra cheese with the chilies on top, pimiento. Kung kukumpara ang pagitan ng laro natin, ako'y parang PS5 at ikaw ay DS Nintendo.
Ooh!
Babanatan ko talaga sa stretcher to pupulutin kung ako pagbibigyan, I swear.
Galing, metaphor, saka sa mga simile. Okay, nagugustuhan ko yung ano, yung dala ni Val dito.
Pimiento. Kung kukumpara ang pagitan ng laro natin, ako'y parang PS5 at ikaw ay DS Nintendo. Babanatan ko talaga sa stretcher to pupulutin kung ako pagbibigyan, I swear. Funny to know, ikaw ang may pangalan Aztec, pero ako yung may galawan Mayan Empire at pang Mexican cartel. Country boy, probinsyanong Aztec. Don't ever try, bitch. Alam kong maitim kang bobo na walang kwenta, as I expect. Matalino daw yan, galing big school. UP daw. Saan parte dyan? Diliman? UP. University Pangasinan. <laughs> Eric, Eric, I see your hard work. I acknowledge that. I'll give you props, Brody. This motherfucker deserves a chance, but not on me.
Time, pangalawang banat, pakinggan natin!
Props, puta. Ang galing ni Val. So, okay, game, game, game. Kay Aztec muna tayo. Aztec, disiplinado, 58 seconds, 16 lines, pero kulang sa angulo, kulang sa punches, kulang sa yung delivery, okay yun. Sabi ko nga sa inyo kanina, naririnig ko si Smag sa kanya, tsaka si Biz. So, ayun. Then, sa returns talaga, medyo nakulangan lang ako sa creative setups for Val, creative punchlines, di ba? So, hindi ganun ka-epektibo si Aztec sa round 1. Then, kay Val, kita mo yung estilo ni Val. Metaphors, similes, di ba? So, mga ipasundot-sundot na jokes. So, nagpakita si Val, technical, di ba? Kita niyo yun. So, nagpakita si Val dito ng isang well-rounded na estilo. At yun, sa kanya yun. Pero malinaw para sa akin is Val. It's a 10, 10-7, 10-8 rather, sorry. 10-8 in favor of Val sa round 1. Ganun lang kasimple. Kitang-kita yung estilo na dala ng dalawang MC at magkaiba talaga yon. At I'll go with Val sa pagiging well-rounded. Si Aztec nagstay siya sa pagiging isang, sabihin natin, isang atake lang, isang sabihin natin monotone, no? Si Val kasi ang dami, no? Ang daming pinanggugutan ng mga punches. So, I'll go with Val sa round 1. So, 10-8 yun in favor of Val.
Yo.
Pinanood ko mga laban mo. Walang kwenta. Kami rito pahirapan bumuga ng letra, ikaw. Parang baldubinong may plema. Di na maintindihan yung sinasabi. Pautal-utal ang punyeta. Kahit bumoses ng malakas, walang malakas na makita. Gumawa pa ng 44 bars ni Glock. Di ka ba nahihiya niyan? Pinapanood ka ng mga tao habang tinatawanan. Nung sinare ni Glock na yung entry mo, ang sabi niya sa caption, yung beat sayang, gago. <laughs> Ano pinaggagagawa mo? Rapper na offbeat kahit sa battle, sintonado. Sinto-sintong pa-cool kid na gustong sumampa ng entablado. Respeto daw, wow, pagtapos magkalat ng tarantado. Tangina, mali ka ng pinasok na laro. Ipapakita kung paano umasintang patago. Nag-iingay ng di na malayang may nakatutok sa bungo, bigla ka na lang mananahimik habang naliligo ng dugo.
Yo, yo!
Okay, so okay sana eh, no? Para sa akin, para siyang si Earth J sa pagiging disiplinado sa battle. 16 lines, saktong 1 minute or wala pang 1 minute yun. Pero nakukulangan ako sa ano eh, sa mga na-generate niya na punchlines or sabihin natin kung meron man is hindi naging epektibo. So 1 and 2 ni Aztec para sa akin same eh. 'Di ba? So malinis naman yung performance, yes, but I think that's hindi siya ganun ka-epektibo eh. So, yun, Val, pakinggan natin.
Habang naliligo ng dugo.
Yo, yo!
Pangalawang banat.
Alam mo, tol, halika mo petkot itlog ko, wala kang alam. Alam mo, tol, halika mo petkot itlog ko, wala kang alam. Alam mo, tol, halika mo petkot itlog ko, wala kang alam. Lumod ka't dila mo talampakan ko, ayoko sana sabihin to kaso nasabi ko na kaya pasensya na lang. Si Aser ka ba o si Smugglaz? Mga rap mo wala man lang laman. Mayabang ka daw ah. Wala ka sa yabang ko. Arik set mo Val versus Sinio, day 2 ahon palag game agad. Ako'y walang aatrasan. Puro paras tayo ginamitan ng puso para makarating dito. Kaso ako may kasamang bayag at determinasyon na di mo matatawaran. I'm always for the win. Willing to die for a man. Parang M-site, kahit walang talent, basta may hard work lang.
Gago. Gago.
Bars ko daw wala action, may putok pa sa loob, creamy pie. Samantala sa bitch na to, pang cheapy pie. Akala mo makakatakas ka sa hagupit ko? Walang makakaligtas. Papaluin ko talaga tong Aztec na parang thick ass. Supot! Supot! Bano! To me, you're just an easy play.
Aztec, tikas.
Kung gusto mo malaman kung gaano ko kalupit na competitor, dapat nagpalihim tayo ng pustahan ng 50K. Tanga! Practice papawis lang to sa... Tanga! Practice papawis lang to sa akin pakondisyon. I'm Michael Jordan in a ball scrimmage. After paglaanan ko lahat ng oras para makapunta dito, it came back at 1 minute.
Tarlac! Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan hanggang Pangasinan. Kakampi niyo ako. Ang katayan ng kapatid ko sa norte, masama sa loob ko. It doesn't feel good, deep in heart. Nag-aaway ang magkakampi, parang civil war.
Woo! Ayos yun.
Walang iyat ng kapal naman ng mukha mo kung akala mo kaya mo ako. Wala ka pang one-fourth kaya pa ako'y pumikit pa ay. Dito makakatama sa reflex ko na pang jacket yan at striking ko na pang John Jones na nag-training sa Team Lakay. Na nag-training sa Team Lakay. May suntukan naman tayo sa labas katapos mag-rap. Try your best. Mamaya suntukan naman tayo sa labas katapos mag-rap. Try your best. Sports lang. Mabubukulan to at yung magalaki parang ube. Kulay violet with a broke arm. Yung skills ko pa-upgrade ng pa-upgrade pero dito iOS, impulse lang. Mukha ka pang bumabanat ng mga boss lots. May salty ka ba pare? Sure ka ba na ikaw ay ox lang? Marami pa akong puputok kaso ako'y pinipigilan. Hindi man ako virgin pero sisibakan ko to ng mabilisan.
Galing! Ang galing, galing. No? Gusto ko yung ano, gusto ko yung performance ni Val. Gusto ko yung delivery niya, kung paano niya dinideliver yung mga verses niya. Hindi ko na isa-isahin yung ano, yung mga linya na yon. Pero tangina na overall, napaka-solid nung ano, pinakitang performance ni Val sa 1 and 2. Although sa round 2 may mga stutter, pero tsaka 1 and 2 may overtime, no. Kahit mag-less siguro tayo dun eh, or mag-less tayo ng mga effective bars niya para pumasok lahat yung, para ipasok natin yung ano, yung mga, yung sa tawag dito, yung mga verses niya na after ng ano, ng 2 minutes. Pasok pa rin yun, especially sa round 1, no. So baka questionin nyo ako doon na bakit 10 points ko eh sakto sa oras si Aztec tapos si Val overtime, di ba? Para sa akin hindi talaga ganoon ka-epektibo si Aztec sa ano eh, sa round. Dapat actually dapat bibigyan ko ng ano eh, bibigyan ko ng 7 points si Aztec sa round 1. Pero since malinis naman yung ano, malinis naman yung naging performance niya, ginawa ko ng 8 yon. And yun, yung kay Val naman, yes, overtime yon, pero kahit magputol ako doon, men, real talk, kahit magputol ako doon, pasok pa rin yun eh, no? Pasok pa rin yun. Ang lakas pa rin ng mga binitawan niya sa loob ng sa loob ng isang minuto. And kay Aztec sa round 2, ganun pa rin performance niya. So supposedly bibigyan ko siya dapat siya ng 7, pero I'll go with 8 pa rin kay Aztec. Then kay Val, masyadong mahaba, no? Masyadong mahaba yon, and I think kahit magputol tayo doon, mababawasan, no? Kahit magputol tayo doon, mababawasan yung mga punchlines niya doon kasi yung iba is after na ng isang minuto eh. So I think babawasan natin ng isang puntos siya sa round 2, pero overall kanya pa rin yun. It's a 9-8 para sa akin in favor of Val. Dahil gusto ko yung ano, gusto ko yung mga ano niya, gusto ko yung humor, especially yung humor ni Val, yung paghahalo niya ng English and Tagalog na mga lines, naging ano, sobrang effective para sa akin.
Pinakalumitaw talaga dito na skills ni, or sabihin natin presence ni Val is yung ano eh, yung humor niya, no. Gusto ko yung humor. Hindi ganun ka tawag doon, nag-choke puta. Nag-choke ako doon, nakalimutan ko yung sabihin ko. Pero sobrang epektibo ng round 1 and 2 ni Val para sa akin. Kanya yon, 19-16. Tama ba? O, tama, 19-16. In favor of Val, rounds 1 and 2. Round 3, pakinggan natin.
Huling banat, pakinggan natin.
Yo! Tangin ng konyo na to. Yo! <laughs> Yo! Wala namang espesyal sa'yo. Nakakapagtaka't kinuha ka ni sir. Kung nasa 2010 era tayo, ikaw si Silencer. Tangina, suriin yung maigi. Ganitong klase, makapasok ng FlipTop, baka tuluyang malugi. Ah, finalist ng One Up. Kaya madali mo silang napapabilib. Ikaw ang pambato nila dahil hindi pa nila ako naririnig. Tangina, galing FRBL. Ligang hindi ko kilala. Malamang na... Yo! <coughs> Galing FRBL. Ligang hindi ko kilala. Malamang nag-ambagan mga yan, kabisado na lang yung kanya. Ayos din yung samahan nyo. Lalo kang ginawang tanga. Imbis na mag-isa mong ipasa yung pagsubok, ipinasa mo sa kanila. Tangina, ngayon sino sa atin ang true MC? Mapabattle o kanta, kaya kitang balagbagin, litaw ang pagiging wannabe. Nitong panggap magaling, ako laging sick. Sa battle, wag mong mamasamain, ikakabuti mo nga siguro kung hindi ako dumating. Konyo!
Smugglaz talaga yung ano niya eh, no? May ibang part sa 1 and 3 niya, round 1 and 3 niya, may mga parts doon na maririnig mo sa kanya si Smugglaz, pero may part na hindi naman, no? So, yun, tulad nung yung isa ditong linya niya dito sa round 3, narinig ko sa kanya si Smug, di ba? Ganun siya mag-perform. Pero ganun pa rin eh, no? Siguro nakulangan lang siguro si Aztec dito sa preparasyon, I don't know. Nakulangan siya sa pagsilip ng anggulo kay Val. Nakulangan siya sa basta maraming kulang eh, no? Siguro effective reference for Val, effective angles for Val, ang daming ganun eh. So yun. In short, medyo nakulangan ako sa performance ni Aztec dito. Kulang siya sa mga ano, pang-battle na mga linya. Unlike kay Val, 1 and 2 pinakita niya yon, and then round 3 kailangan na lang niya maging consistent dito. So, game. Round 3.
Banat, pakinggan natin.
This is where the funeral ends.
Ililibing ko na to, send your roses and amends. There will be no heaven, no St. Paul for you, bitch. Rekta impyerno ka na. Die and burn as a lonely poor soul, you bitch. Tirador ako. Pinapunta ko dito hindi para bumatil, para ipaligpit ka, intindi ka. May mga bagay kausapan kami ni Enigma, brother, at pangalan mo kasama sa agreement na ilintik ka, pisti ka. I'm a wolf, a leader of a pack. John Wick when I move, never leave a trace on my tracks. Laging bring on. Yung bars ko pare, marami. Kasing dami ng stocks ni Chavit Singson. Ano ba kasi silbi ni Aztec? Sagot. Ang pangit na mukha mo, real talk lang. Hirap ka na mag-multi, walang content, mga rap mo, walang bars, bano. Naka-flip top din pala na yung mga nag-rap sa mga covered court, sa mga fiesta, sa mga bukid. Kung may wordplay mongoloid, merong rap pathetic, sobrang stupid. Kung may wordplay mongoloid, merong rap pathetic, sobrang stupid. Kamukha mo rin pala si Shaboy. At Kuya Jobert.
Ikaw. <laughs>
Tama ba at? Yung huling malakas na battle MC galing Nueva Ecija, malakas na nung panahon bumabatak. <laughs> Malakas na nung panahon bumabatak. Malakas na nung panahon bumabatak. Yung huling magaling na battle MC galing Nueva Ecija, sa inyo galing, malakas na nung panahon bumabatak. Malakas na nung panahon bumabatak. Alam mo, tol, fuck you, motherfucker. Man, nobody fucks with me. I fight every battle like a title defense ni GSP. I-end ko na to kahit nasa momentum pa ako. Pasensya, mamen, wag mo pe-personalin. Trabaho lang. Time.
Time, FlipTop again para sa laban na yun. FlipTop 1 minute solution.
Okay, round 3 siguro bibigay ko yun kay Aztec kasi nawala si Val doon. Sayang, momentum na ni Val kaso nawala siya eh. So sa ganitong 1 minute na tournament tuloy na battle, kailangan mo talaga maging malinis yung performance. So though sa round 2 may stutter, ay round 2 ba yun? Round 2 or round 1? I don't know, kung hindi ko na matandaan kung anong round yun. May konting stutter siya doon pero hindi ko siya kinount as totally choke kasi na ano naman niya, nahuhugot naman niya. Pero pagdating sa round 3 kasi is a choke talaga para sa akin. And hindi rin, nawala rin yung momentum. Nakuha na niya yung momentum niya eh, sa umpisa ng round 3 kaso dahil nag-choke siya, naging nawala, no, or nawala siya. So round 3 naman ni Aztec, consistent, no? 1, 2, 3 naman ni Aztec consistent eh. Kaya ayun, sa akin, 2, round 1 and 2 Val, round 3 kay Aztec yon malinaw. So siguro 10-9-7 ang score. 26 points for Val, kay Aztec naman is 24. So 8-8-8 yun. 10-8, 9-8 and 7 in favor of Aztec. So yun. Yun lang, ganoon lang kasimple. Kahit i-judge natin to ng overall performance, I think lamang pa rin si Val in terms of punchlines, being well-rounded MCs, jokes, metaphors, similes. Ang dami niyang pinakitang elemento dito eh, no? And nabuo niya yung 3 rounds ng ganun, no? And I think that's effective for Aztec. Then kay Aztec naman, all 3 rounds din, nagkulang sa mga effective setups, effective angles, references, punchlines, mga direct na punto, 'di ba? So yun, ganun lang naman. Kahit overall ko siya tignan, it's a Val.
Luzon 3, Val vs Aztec, mag-ace pang beses para sa kanilang pareho. At ang boto ng hurado, 2-1, magingay para kay Val. Shoutouts Val, shoutouts Aztec.
Yeah. Maraming salamat, maraming salamat.
Walang kamayan ah. Hindi <laughs> nagkamayan ah, pero yun. Val. So yun lang. Ganun lang kasimple yung ano natin dito. Review natin sa battle na to. So yun. Kita-kits tayo sa next na review at sinisigurado ko sa inyo na ano na to. Mga requests nyo na. So yun, kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.